What's up sa lahat po ng mga players out there?
Bago po ang lahat ay mayroon lamang po akong idadagdag na anunsyo dahil hindi ko po ito naisama noong nag-upload ako ng announcement na video. Kung sakali po pala na walang may sumali sa ating raffle ngayong August 24, 2024, ay idadagdag po natin sa ating prize pool ang dapat po nating prize para sa susunod na raffle ay magiging 600 pesos na ang ating prize. So, wag na po nating patagalin. Ito na po ang clue para po sa ating final raffle code na ilalagay po ninyo sa ating player raffle entry form para makasali po kayo sa gaganapin nating raffle draw bukas ng gabi. Ilabas nyo na po ang mga tinatago po ninyong talento sa pag-decode ng clue in 3, 2, 1.